Magandang umaga guys. Ayan ang aking mga tanim na anthurium. At eto nga siya guys, aayusin ko sila guys kasi tingnan mo sa dami nila. Ayan sila. Uh, nilagay lang muna sa gilid ng aking manugang kasi para sila ay ano, ngayon guys, asikasuhin ko sila. Alam mo naman minsan hindi masikaso ng ating ano dahil may baby, may mga batang asikasuhin. Kaya ngayon, eh, ako asikasuhin ko sila. Tingnan mo guys, ang sipag nitong mamumulaklak dati. Ayan, may bulaklak na nga siya eh. Napakasipag nitong mamulaklak dati. Kailangan kasi din niya to maano din, ma, ma, o anuan lang siya. Mabilad-bilad ba? Oo. Di man siya nasikaso kasi may bata, may baby. Ngayon tatanggalan ko siya ng hmm, gunting. Tanggalan ko siya guys ng mga ano, dahon na laya. Kasi para siya taba. Ayan. Mga nas, ano na siya guys, kailangan natin na siya. Kasi pag ang tanim din, pag hindi nasikaso, ayan. Ayusin ko siya guys, at tanggalan ko siya ng mga laya. <laughs> Ayan. Hmm, tanggalan siya ng laya. Kasi mahalaw din masigla ang ating mga halaman. Diba? So, ito yung aking project ngayon guys. Kasi masipag ito mamulaklak dati. Pag nasikaso naman kasi ang tanim, ano din. Ayan. Ito din. Ito din siya guys. Ita-transfer ko siya na talong. Itatanim ko siya sa talong. Kailangan, kailangan ko pa magdagdag ng lupa para mataba ba siya. Transfer ko siya. Ito, tingnan mo yung mga tanim na nilagay doon sa gilid ng aking manugang. Ngayon, aayusin ko po siya. Siyempre, pag may bata, hindi talaga maasikaso. Uunahin mo na yung mga babies. Yan, aayusin ko ito siya ngayon guys. Ito rin, oh. Hmm. Ayan pa siya. Maraming anthurium. Ayan pa siya sa gilid. Ayan guys, aayusin ko siya ngayon. Ayan. Ayusin ko siya ngayon guys. Ayan. Puro yan siya anthurium. Ito guys. Anthurium. Ayan guys. Thanks for watching. God bless us all.